Direk and Mafi, ito may bagong business. Oh, no, although, may ano, ito yung pa, ah, blessing ng event ni Direk Gabby. Ah, you are the special guest. So, it's very close po kayo ni Direk Gabby.
Uh, yes, of course.
Ninong mo ba si Direk Gabby?
No po, uh, he's a very good friend and of course, he directed our movie. Kaya talagang very, ano, in support kami. And even prior to the movie, magkakaibigan na talaga po kami.
Eh ano, Mafi, kumusta ka na? May, may plano ka bang bumalik sa showbiz?
Um, yes po, after po mag-graduate sa law school kasi fourth year po ako ngayon.
Wow.
So, pinagpe-pray ko lang po makagraduate na maayos and makaka-take ng bar and maging attorney finally. And after that, full on showbiz ulit tayo. <laughs> Kaya excited din po ako. After lumabas ng movie natin, gagawa po tayo ng marami marami.
Talaga, ito tuloy-tuloy pa rin, no?
Tuloy-tuloy under Queenstar Film Productions. So, sa media na sumusuporta until now, maraming salamat sa inyo. Of course, Mafi will be doing a lot of uh, movies after uh, <laughs> her
<laughs> Her bar.
Kasi 'di ba, nag-umpisa na siya dati ng mag-showbiz, 'di ba?
Yes.
Pero na naudlot and then eto full blast na after mag ng kaysa ka nag-aaral, Maf?
Opo. P C U po.
Ah, and graduating ka na, no?
<laughs> Yes. Yes po.
So good luck sa iyong bar examination.
Thank you so much.
Thank you so much.
<laughs>
Salamat. Thank you. It's very challenging, uh, pero uh, nakakatuwa at talagang um, nagpapasalamat ako sa Diyos na binigyan ako ng ating uh, Presidente, Ferdinand Marcos Junior ng tiwala bilang uh, director ng P C S O.
Parang payback time daw ata to.
Payback time kasi, di ba, uh, gusto ko talagang tumulong lagi sa ating mga kababayan. Dati kasi Vice Governor lang ako ng Camarines Sur. Uh, doon lamang ako tumutulong sa CamSur, although marami din ako natutulungan dito sa Manila or other provinces. Pero mas ngayon, uh, buong Pilipinas na ang aking uh, natutulungan.
Mas lumaki.
Oo, mas marami na po.
Sa, pero sabi rin nila, ah, Chair, parang ito rin yung way ng pasasalamat sa iyo ng mga Marcoses for all you've done sa kay former president, sa movie mo na. Kasi napanood namin yung Loyalista eh. So nakita rin namin talaga naman na isa ka sa mga nanatili, di ba? Parang nagbunga rin lahat pala.
Um, siguro kinonsider din ng ating presidente yon, yung pagka-loyal ng Imelda Papin sa Marcos family. Pero more on achievements ko rin siguro, uh, di ba, as public servant. Kasi I have I had served for nine years also in my
Ah, oo na.
Uh, Chair, ano po yung update sa ano sa pelikula po?
province. Yung uh, pelikula, ay Imelda Papin The Untold Story, yung Loyalista, yan po ay um, Supposed to be, ilalabas na po namin sa mga regular uh, theaters.
Theater.
Pero medyo na-hold na naman po dahil uh, sa napakaraming black screening talaga ang uh, um, nagre-request. So, we're, we'll be going around again kasi there are still many uh, provinces na hindi pa po namin nararating. So, siguro after that, then uh, we will show it po sa mga regular theaters na. Dami na pong requests.
Tuloy. Sa mga black screening po, uh, Claudine Barretto is attending naman po.
<laughs> Sa black screening, uh, sometimes uh, kasama sila. But uh, yung, uh, yung daughter ko, si Mafi, na siya naman po isa sa mga stars po dito. Si Gary Estrada, kasama rin namin minsan. Si E R Ejercito, yan, si Zach, uh, si Borge. Marami kami mga kasama dito. We, uh, uh, meron tayong mga one thousand uh, artists dito, no?
Yes, ang daming stars.
Okay po.
Uh, si, Ju- si Julian, um, marami at uh, nakakatuwa naman dahil uh, very cooperative sila lahat wherever we go.
Chair, napanood na po ni P B B M yung pelikula tsaka ni Madam Imelda Marcos.
Si Ninang, napadalhan na namin siya ng ano, she's very excited about it. Sabi niya kasi, sabi ko, "Ninang, kamukhang kamukha kakako ni Alice Dixon." <laughs> So she's very excited. Pero uh, sabi ko doon sa nurse niya, medyo doon sa crying scene, baka ilay, pwedeng ilayo ng konti, <laughs> baka medyo um, maapektuhan, di ba?
Madala.
Kasi talagang napakaganda naman ng scene na yon.
Si Ma'am Imee po.
Si si Eileen nandoon din, si Ate Glo nandoon din. Siyempre si Direk Gabby Ramos, uh, talaga namang uh, napakaganda ng pagkagawa ng movie na ito.
Si Senator Imee Marcos po napanood.
Uh, si Senator Imee, uh, well, she's excited about it also, pero hindi niya pa napapanood. Uh, by the way, sila Ruby Arcilla, gusto ko rin i-mention din sila. Ang daming, yung sa C A P, sa Actors Guild, uh, talagang nag-cooperate sila lahat to uh, be in this movie.
Chair, paano po yun? Nasa government office na kayo.
Director lang po.
Ah, dire- oh, sorry. Direct. <laughs> Direct, paano po yan? Eh, may, may plano pa po bang tumakbo kayo sa next election, this coming election? Eh, since nasa government post na kayo.
Uh, I'm very satisfied with uh, my position right now as uh, one of the directors of P C S O. Um, pero hindi natin alam kung ano pa ang uh, uh, gusto ng Panginoon sa buhay ko, sa career ko. Um, so, kung ano man po ang italaga ng Panginoon at kung ano ang gusto ng ating presidente, I, I, I'll, you know, I'll just follow. Kasi Marami talaga nag-request for me to run for a national position. I, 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 I tried it before uh, in twenty ten. Um, and uh, medyo parang gusto nilang bumalik uli ako to run for the Senate. Pero let's see, I'm already here. I'm, <laughs> I'm helping. At uh, open. My doors are open to all of you. Kasi I always say this, uh, without God, without all of you, there's no Imelda Papin. So I am here to serve our country and the Filipino people.
So far, so good naman yung pagpasok niyo po.
Ah, yes, very much.
Wala pa namang major, major problems, whatever.
Ay, wala. I'm almost three months now, by the way.
Oh, bilis ah.
So, uh, hundred days, we will, will be reported to the President kung ano po ang nagawa natin. And uh, yung isang linggong serbisyo ay talagang napakaganda ng response. Although we have not launched this yet, pero ang ganda ng response. Every Saturday, Sunday, open po yung uh, um, ating uh, clinic. Mm-mm, marami na pumupunta sa Mandaluyong, sa main office.
Saan po yung clinic?
And eventually, pag uh, naayos na po namin yung mga branches ng P C S O, then we will launch it at para may announce na po namin. And by the way, uh, you're all invited uh, during uh, the uh, ninetieth anniversary of P C S O this coming October thirty. Uh, marami po mga i-announce kaming napakaganda para sa pagtulong po sa inyong lahat.
Ah. Oh, thank you. Congrats ah, Direk.
Thank you.
Thank you po.
Ano po ba, kayo po ba in the past may na-experience kayo na nahirapan kayong ipascreen yung sarili niyong pelikula kaya kung may advocacy kayo ngayon na gusto niyo tulungan yung mga
Actually, nagsimula ako ng paggawa ng pelikula. Bayad pa lang sa sinihan ng producer, di na kaya. Pero may sponsors kasi kami. So pag minatch namin yung sponsor, tsaka sa bayad sa sinihan and everything, lugi. Pero kung may mga ganitong maliliit na cinema, tapos madami naman pwede kang mag-ilang ano, makakatulong sa kanila eh. Yun talagang driving force, yung mga kapwa ko, mga filmmakers, tsaka producers na matulungan.
Parang advocacy mo na to, no? Direk, no?
Oo, advocacy yan. Dapat naman, we have we have cinemas din nakakatulong. We have the Cinema K, ay Cinematheque, sorry, and Mowelfund Cinema. May meron din naman doon, Institute, uh, at iba pa, mga Cinepop.
Ka- mm.
Ang difference lamang namin dito, uh, ma-experience, mas ma-experience sila yung ano, yung mas malaki theater, tapos Dolby Digital Atmos five point one, na doon siya eh.
Mas malaking theater appeal talaga.
So, the state of the art.
Oo.
Tapos may choice ka. Gusto mo lazy boy lang manonood ang mga ang mga viewers mo, or you can change it to the regular chairs.
Ang, ma- ang social mo nga, Direk.
Uh, pwede.
Kinocompute nga namin yung Lazy Boy pa lang, magkano na isa? Eh, magkano ilang Lazy Boys yun?
Oo.
So, doon pa na, ilan? fifty-five?
Actually, hindi na po ako kumakain ngayon sa dahil sa lazy boy ng mahal.
Ang social ng theater, mabait, tsaka, tsaka direct, di ba? Sabi kasi ng iba, problema sila magpapaprint ng film para sa mga theater na i-distribute. Kaya nang hindi sila makapagpalabas sa mga main theaters, di ba?
Tapos, hintayin din nila.
Sa
We have, uh, ngayon po, nagpa-partner po ako. Actually, pag nag-partner ako, hindi yung pinag-usapan ng pera. Ang lagi tinatanong sa kanila, mura ba yung D C B mo? Kasi kung mura yung D C B mo, Yung mga magpapa-D C P na theater, na film, sa iyo na lang. Basta mas mura ka dun, mas makatulong ka. Kasi, uh, D C P is, pagka nagpalabas ka sa sinihan, ko-convert mo yung digital mo para sa sinihan.
Direk, ano D C P? Sorry po ah. Ng C S M, ano ba gano'n?
Sa S M, kahit saan ng mang sinihan, kailangan mo ng D C P file.
C, theater. Ah, okay.
So, di, uh, JPEG, parang gano'n.
Para sa picture, JPEG, ganyan. Okay po.
Pero, ang maganda sa sinihan namin, pwede kang magpalabas ng hindi D C P, kahit M P four laban kami dito.
Oh. Hindi ba, hindi mag-ano, direct?
Hindi, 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 hindi. Pero lagi kasi, pag sabi mo kasing cinema, it's a D C P file. At sa D C P file, mahal yon.
So, direct, eh,
Mahal yon D C P file na yon.
yun nga problema ng iba.
Sobra. So, dito, halimbawa may film ka na, gusto mo na mapanood, bigay mo ang file dito, may oras ka para i-view, i-adjust mo editing kung, uh, kung ano.
Okay na.
Kasi hindi nyo pa nakita yung maximum capacity niyan. Last time, when Direk Brillante, is Direk Brillante na, isipin mo, na-satisfied na kami.
Ay, di, no. Ako nakita ko direct.
Direk, pag kinredit kita sa article, aside from director, ano po ang posisyon niyo dito sa Victoria Sports Theater po? Ano po ilalagay ko?
Oo nga, ano ilalagay?
Owner.
Owner.
Owner po. Okay po.
Owner.
Congrats po.
Ay, para naman ganun din.
Oh, owner talaga, direk. Thank you, direk.
Thank you so much.
Ay, sorry, sorry.
Oh,
Mm.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God,
Kaya alam na.